Gomo gomo panditaw. Gomo gomo panditaw. What's up mga kamodel? Ako po inyong Kuya J C. And once again, meron tayo rito ng papatanggal ng malas at pampaswerte. Tingnan niyo to. Ito pampaswerte sa bahay. Dahil unang bagong, unang pasok ng taon, kailangan natin magtanggal ng malas at kukuha tayo ng pampaswerte. Gomo gomo panditaw.
妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！
Gomo gomo panditaw. Ako po, nasira po ang gomo gomo. <laughs> Ano ba yan nangyari? Ito po, tanggal na yung malas. Ulit, ulit tayo. Sira. Ano ba yan? Ako po ang inyong Kuya J Z. Gomo gomo panditaw. Ngayon, ipapaliwanag ko po sa inyo ang mga nakuha ko pong pampabelas o lucky charm. Unahin po natin sa condom mula kay Master. Ito pong condom na to, nilalagay ko lang po talaga sa pitaka pero hindi ko naman po siya ginagamit. Sabi nila yung condom daw lucky charm, kaya meron po ako nito galing kay Master. <laughs> Baka naman, unang banggit ko po, kailangan po natin na magpagpag.
妖魔鬼怪快啲走！
Kailangan natin pumasok ang swerte. At saka ipapakita ko po sa inyo mula sa sa malayong lugar. Tatlong bundok po yung pinunta ko po para makuha ko po itong pampabelas naman po sa pitaka. At may salita siya siyang mga Latin, mga, mga kamodel. Hindi ko na babanggitin kung anong bundok yun kasi pinagbabawal yun eh. Tatlong isang bundok ko, dalawang bundok ko yung inakyat ko. Ayan po yung pampabelas ko sa aking pitaka. Kung mayroong sa inyong hindi babaya, nagbabayad ng utang, ipapakita ko sa inyo pang hypnotize. Ito po siya. Iganyan niyo po lang po siya, oh. Ito naman po galing sa lolo at lolo ko. Pag ginanyan magbayad ka, nung namo, <laughs> magbayad ka. Sigurado magbabayad po doon. Yung pinag, yung nangutang po sa inyo. Pag hindi po nagbayad, ipalulok nyo sa kanya para magbayad po siya. Pang-hypnotize po yan. Ito ginagamit lang po ito sa kabutihan, ha. Hindi po sa kasamaan. At ang nauuso po ngayon, napanood ko po sa Facebook, yung nilalagay pong pera sa cellphone.
Meanwhile.
Humayo ka, malas, huwag kang lumapit. Ang swerte yung lumapit ka. Sabi nila, pag naglagay daw, naglagay daw ng ng pera sa likod ng cellphone. Di naman pampabest, di naman masama kung totoo man o hindi. Pero kung ako tatanungin, nasa atin pa rin naman yan kung bebena, bebenasin kayo. Isa lang ibig sabihin nun. Magsipag ka, <laughs> magtrabaho ka. Dahil ang kulay na swerte ngayon, kulay green, syempre. May mga dollars tayo, ang lalagay natin para maiba, five dollars para sa isang cellphone. Hindi po ito mga kamodel, mga kamodel ha. five dollars. Ayun na, ayaw, ayaw na. five dollars. Kulay green kasi akong beres na na pera ngayon, kailangan daw yan, ang ang mukha. Huwag yung makapal ang mukha. Ito po, lalagay ko na po siya sa isang cellphone ko. Mga kamodel, hindi naman masamang gayahin ito yung sundan eh. Pero nasa tao pa rin po yung ano, ang swerte, gagawa ng swerte. Tulad mo yan. Kailangan daw nakaharap ang mukha. Ganyan daw ang uso ngayon ha, pampaswerte. Siyempre hindi mahuli
Wow naman! Wow! Wow!
yung peso natin. Kukuha tayo ng peso. Siyempre naman, sa isang ano natin, one thousand bill. Ito tingin ko maswerte ito. Kasi tatlong mukha. Tito Vic and Joey. Parang po, sa isang cellphone natin mga kamodel. <laughs> Yan po, yung isang cellphone ko lang mayroon ganito kaya, pero kita pa rin. Yan po mga kamodel. No? Ito ang bagong uso ng pampaswerte ngayon. Pero para sa akin, ang swerte nasa tao yan eh. Kailangan mag, magtrabaho ka. <laughs> Huwag kang puro asa sa swerte. Salamat sa inyo mga kamodel. Hanggang sa muli.
妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！
妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！妖魔。
Model, para pumasok sa atin ang swerte. Please like and share and subscribe at pakiclick na, di, na din ang bell para updated kayo sa mga video ko. Pag hindi nyo to shinare, mamalasin kayo at mawala ang swerte. Hanggang sa susunod na video mga kamodel, salamat!